Ito ay patungkol doon sa uh, doon sa sa topic na, na na, kung hindi tunay na iglesia ang iglesia katolika bakit daw laganap sa buong daigdig yan so yan ang ating tatalakayin ngayon so narito po ang aturang video magandang gabi po brother Rene. magandang gabi po tatanong ko lang po kung ah, sinadya ko talaga pabilisan nito dahil para sa, ano, sa hindi tayo makaka-copyright dito. Kasi kahit na pala ganito pala, nagka-copyright pa rin sila. Kung ang katoliko, kung yun ang totoo, bakit po naganap sa buong mundo? Ang tanong niya, kung ang katoliko ay hindi totoo, bakit naganap sa buong mundo? So, pakinggan niyo kung paano yan sagutin ni Eliseo Soriano. Kung yun ang totoo, bakit naganap sa buong mundo? Kung um, yan po ang hindi totoo. Ay, kasi po, yung hindi totoo, madaling palaganap yun. <laughs> Sabi niya... Kasi yung hindi totoo, madaling palagaanap yon <laughs> Unang-una, Hey! Ayaw! Okay, so uh, ituloy po natin ano? Uh, ang sabi ganito, ang sabi ni Soriano, ang madaling ipalaganap yun dong yun, yun dong ano eh. Teka muna, atin mo nang balikan ha. Anak sa buong mundo. Kung yun ang totoo, bakit laganap sa buong mundo? Yung yan po ang hindi totoo. Ay kasi po, yung hindi totoo, madaling palaganap yun. Oh, yung hindi totoo, madaling ipalaganap yun. Sa yung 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 iglesia ba ang tinutukoy ng ng, ng ganong sentido o yung chismis? <laughs> <laughs> ah, ito yung isang example ng isang bulang dagapagturo. Alam nyo, maraming bula. Hindi naman mabilis lumaganap eh. Sample lang na lang natin, ano? Maraming kulto sa Pilipinas. Hindi nakarating sa Amerika. O, kala ko ba lumaganap? Sample na, na lang natin. Yung, yung kulto na tinatag ni Pilimon Rian Bonanza, hanggang Pilipinas lang yun eh. Ha? Walang ganyan sa States. Walang ganyan sa China. Wait lang. Ingay, wait lang ha. Oh, ang hirap, kailangan ko talagang sumigaw. <laughs> okay, eto na yun, So, yung, yung kulto, yung kulto sa, ano, sa dipolog, yung kay, kay ano, kay Paulino Ungkoy Agapay, ay ano ah, uh, hanggang dipolog lang yon walang ganun sa states walang ganun sa Japan walang ganun sa China wait lang muna wait lang muna excuse muna ako ah Ayan, uh, habang iniintay natin si Brother Jando na makabalik, ay pabatiin muna natin si Brother Romer. Brother Romer? Ayan. Ayan, so ano? Bro, bro. Excuse. Oh. Ah! <laughs> Sabi ko habang hindi ka pa nabalik, pabatiin muna natin si Brother Romer Gutua. Oh, ah, sige, pabatiin mo muna. Brother Romer? Ah. Uh, yan. Okay, bro. Romel, magandang gabi po sa inyong lahat at welcome po sa punto per punto. Back to you, bro. Romel. Yan. Back to you, brother Janto. Okay. Eh, mabasa ko kasi ang ingay-ingay ni Sainara dun umiiyak eh. Uh, so, para Gendo. bang Oh. Brodya, no, yun na sinasabi kasi no, ng mga nakikinig sa mga, hindi, uh, ibang sekta. Bakit daw walang asawa yung mga pare? tandaan nyo, kung may asawa yung mga pare, kapag habang nagmimisa yan, magiging jando yan. <laughs> oh. <laughs> so, mo, oh. mo habang nagmimisa, O kailangan ng bata ng gatas. Paano magtitimpla yun habang nagmimisa? Yun mm. yun. Ano <laughs> <You know>, nga, <nah, laughs> lumab lumabas, lumabas ako. Oh, lalabas ako magbibisa kaya hindi na pwedeng magpari si Bro Jando. <laughs> so, oh, kaya wala ka na sa wala na ng pari. Oo, oh, oh, yan yung dahilan no sa mga ibang sekta para maintindihan niyo tingnan mo nangyari kay Bro Jando. Back to Bro Jando. Oo, oh, kasi ano eh pa pare kanina ibigay sana sa akin kasi mag-aano siya ng ng bas ng basura. Ah, wag, wag ngayon. No? Ano, ano ka ba? Itapi ko ngayon. <laughs> Tapos, iniwanan na lang doon sa ano para may, may, kalikutin. Ako, ano ba naman ito? eh, may sa paano, sa kung may asawa si, fa, si father, no? Tapos, oh. sabihin, oh, yung basura, itapon mo. Oh. <laughs> Sabi Alam ni nyo. father, sandali lang po, ha? Ah. <laughs> paano <bangyari> yun, Et, no? <laughs> okay. okay. ito pa si Divine, no? Ayan, no? Didikit-dikit na. Pag so, ganito ito, inaantok na ito. Ah. Uh, ato lang kagawas po cellphone ko kay Saba kay cellphone. Ato lang kagawas po cellphone ko, ato lang kagawas po cellphone kayo dire No. Okay, so ito pa isa pa to si Dibay. Okay, tuloy natin yung ating ano, yung ating at uh, yung ating tinatapik lang. Yun. Ngayon, ito ating tinatapik natin ngayon. So, Uh, ang sabi ni Soriano, ang madali daw ipalaganap yun daw ang mga hindi totoo. Mali yun. Kasi maraming kulto sa Pilipinas hindi naman lumaganap sa ibang bansa. Halimbawa, <laughs> yung ano, yung uh, yung sample natin, yung, yung kay Paulino yung Kuya Gapay, natawag na uh, yung kanilang relihiyon nila, tinatawag nila na uh, piniling naso, nagiluwas, nagipasiguli. Piniling naso, nagiluwas, nagipasiguli. Oh, pag punta mo sa Amerika, wala 'yan. Punta ka sa China, wala 'yan. Punta ka doon sa ano, sa iba't ibang lugar na labas sa Pilipinas, wala 'yan. Bakit only in the Philippines lang 'yan? <laughs> oh, only in the Philippines lang. And then a, a, kanina nga eh, kanina ngang hapon, may may dumating dito from Bukidnon, from San Carlos, Bukidnon. 'yung nakakatalakayan ko na ano na uh, member ng ng kulto na pinamumunuan ni Judge Builon. Yung kanilang nakalimutan ko yung pangalan ng kanilang ng kanilang grupo, parang fraternity pakinggan, brotherhood. Eh. No. <laughs> Tapos uh, tinanong ko yung kanya kasamahan kasi taga-Valencia lang daw, tinanong ko yung kasama niya uh, meron ba kaya chapter ito sa sa ano sa Bohol? Sabi niya wala. Paano ka nasisimba niyan? De, ano daw, uh, sa bahay lang daw, nagdarasal lang daw siya. Sabihin, ilang, ilang taon na siya hindi nagsa, nagsisimba? Kasi yung kanilang simbahan nandoon sa San Carlos Bukidnon. Uh, Bukid noon. Eh, mo kilala ba ni Bader Romer 'yon? Yung yung ano, yung grupong 'yon noon. grupo, bro? bro, bro. Ah, uh, wait lang ha, talaga ko muna si ano ha, nag, -nag live ba si Eugene Gapo? Double check ko lang muna kung nag live ba si Eugene Gapo kung sakali na uh, nag na, na, nag live 'yon. Sana hindi ang ah, nag live nga pala si Eugene Gapo. So tawagan ko muna sa Glit kahit na nag live 'to, disturbuhin ko talaga 'to si Eugene Gapo. Wait lang ha kasi sayo nakakasagot sa tanong na 'yan eh. Wait lang ha. Disturbuhin ko muna si Eugene Gapo ay lang. Disturbuin ko muna to. Disturbuin ko Sagutin. Disturbuin ko muna. Hello, bro. Eugene! Hello, bro! Wala kay tingog, bro. Ah, wala ko, ah, wala ko tingog. Ah, uh, wait lang, wait lang, ha? Ah, uh, bro, wait tingog. Wa, wa, wait lang, wait lang, wait lang. Na-mute, na-mute, imong kwan. Tanawa daw dia. Ah, na-mute. Na-mute daw, na-mute. Wait lang, ha? Wala man, wait lang, wait lang. Device settings, microphone, USB. Ay, sa akin, live na gawin niya sa kuhan, punto pur, niya sa punto Ah, uh, wait Jigil. lang, wait lang, ha? Ayan, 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 na. Yan, yan. Yan. A, nungog na. Hello, bro. Nungog na. Ah, oh, oh, ayan. Ah, oh, uh, bro, ano nga pangalan nung, ano, nung, nung, nung sa San Carlos Bukidno na tinatag ni Biolon? Sa reliyon na, Kwan, yung sa San Carlos na itinatag ni Biolon. Oo, oh, anong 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 religion 'yon? Kwan, bro. Uh, tignan ko muna sa kopya ko dito, bro. Kasi may may kwan ako. Andali lang nga. Oh. Meron sa sa kopya ko, bro, yung tinatawag na yung may scientific yata 'yon, may, oh. may kakibat na scientific. Oh, sige, sige. May, may kakibat na scientific. Si. <laughs> oh, sandali lang ah. 'Yon ba yung so, brotherhood? Jo, 'yon kopya. Maliit na uh, ako yun. si Eugene Gapo yun. Wait lang ha. Kasi baka ni sinulat niya, ma masagot niya. Ay, hinahanap ko pa yung kopya bro. Kasi maliit na papilyon bro. sinulatan ko doon sa ano. Lang. So, ate mo lang hintayin makaano si Eugene Gapo. Mm. Nag-live ngayon Nag-live din, nag din ngayon. nag din kasi ako ngayon, bro. Ay, uh, muna tong ano. Ayun nga, sabi ko nga, nag-live si Eugene Kapo pero gano'n mag-distorbohin ko pa rin to <laughs> oh, bro, walang problema, bro. Walang problema. Tayo-tayo uh, lang naman magtutulong-tulong, uh, di ba? Uh, sige. <laughs> so, kasi kanina, may debate ako ni Butlay. Yun, ginalaw ko yung papel na yun. Yung, ano ba yung pangalan sa religion? Yung, nila yung God yun Universal bro. Brotherhood ba yun? <laughs> Oo. Ah? Huh? Uh, God's Universal Brotherhood, bro. Ganun ba yan? Uh, God, God's, God's, Universal Brotherhood ba yung brother, Eugene? Oh, yan, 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 Parang ganun. God's, yon, yon, yon. God's, Universal Brotherhood. And spiritual. And spiritual. Scientific. Uh, and, and, scientific. Spiritual. Spiritual. Parang, oh, parang ganon, parang ganon. Oh. Yon. Nawala yung kopya. Tama. Yon. Nandito lang yan. Yung, Tabi. yung ano, yung matanda. Ano ah, yung, oh, yung Matanda na. na ano mo yung na, na tampok mo yun? Hmm. Nakasubaybay ako eh. Nanonood ako eh. may eh, ah. kasamaan siya bro. Si Juan. Di ko lang babanggitin yung pangalan yung tumawag sa akin na binulgar niya yung ano ni Biolon. Yung <laughs> mga kamalo ni Biolon. <laughs> ah ganoon. Oh, binulgar niya bro kasi sabi kasi sabi ko bro na Di ba si Belo nagpapakilalang Diyos? O kaya yung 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 sugo daw siya ng Diyos at ah. sabi niya, "Huwag kang maniwala diyan kasi nga yung umagad ni Violon uh, nakulong pa nga hanggang ngayon." Ayun <laughs> daw. Ah, 'yun. Hmm. Ah, so ah, 'yun ang malaking problema doon. Okay, so yun, kasi kwan, bro. Ah, nakita na nakita ano, na nakita, ah, nakita na? Wala pa, bro. Hinanap ko. Yung sabi niya sa akin, matagal daw siyang ano ba yun? Yung secretary ni Biolon? Ah. Oh. Oh. Matagal daw siyang naging secretary ni Biolon ba yun? Mm. Yung, anong taon na yun? Yung tumawag na sa akin. In-interview ko siya dito sa live ko. Lahat mga kuan na mga yung nga, yung kamalo ni Biolon, binulgar niya. Ah. Oh. Sabi ko, mabait na tao daw tong oh, sabi ni Kwan, yung, yung matandang kausap natin kanina. Ah. Mabait na tao daw yun si Bilon Anong mabait? Ni, na nakulong pa nga yung umagad niya <laughs> yung ganun. Uh -uh. Kasi may meron daw siyang kuan bro, meron siyang ano, ah uh, yung unang tayo ni Biolo na simbahan, iba yung pangalan, pangalawa na daw yan yung anak nag-registro niya. Ah, okay. At yung, oh. At yung membro niya, sabi ko, ilan na ba yung membro niya doon sa Don Carlos? Hindi nga daw umabot ng 1,000. Oy, hindi mabot ng 1,000? Ay, konti lang yan na, yung membro. Ah. Don Carlos lang yan. Don Carlos, no? Ah, oh, don lang yan, bro. Hindi na yan. Nakaabot dito eh. Ah, okay. So, ayun lang, bro, Eugene. Yun lang, yun lang sadya ko. Gods, yun lang. Ah. Ito, bro. Ito, bro. Nahanap ko na, bro. Okay, ano, ano, ano pangalan? Ang pangalan niya, bro, is, ah, uh, ah, uh, kuan, Gods, Universal, brotherhood, spiritual, and scientific unity. Ngayon. O. Oh. Tapos, na 1969 no? to 1981, mali daw po yung sinasabi niya na 1969 na tayo. Oh. 1973 daw ito na tayo. 1973 saan? Sa Don Carlos Bukidnon. Ah, Don Carlos Bukidnon. At Bukidnon. si, si Bulon daw, eh, sabi niya, kami, ako, membro ako ni Bulon, matagal akong naging sekretaryo ba yung sinasabi niya? Mm. Tinuruan po kami kung paano manloko. O, yatin <laughs> na niyo. O, tinuruan kami kung paano, paano daw manloko ng tao. Ah. Para maakit daw sa kanilang samahan. At sabi ko, mayroon bang naloko? Hindi, kasi nung namatay at si Belon, nagsialisa na yung ibang mga membro. Ako nga, nagtiwalag na, nagtuloy na ako. Sabi niya, ah. yung, yung anak niya, kasi na-expire yung ano, na-expire daw yung Registro. Uh, tawag dito yung uh, registro. Oh. Eh, sabi ko, God's Universal Brotherhood ba di ba? Oo, pero dinagdagan daw ng spiritual and scientific unity kasi hindi daw marehistro registro kapag uh, walang dagdag. Kaya inspired na daw. Yan yung dinagdag niya, spiritual uh, and scientific unity. Ah, yun. So nine, 1973 siya natatag, San Carlos, oh, yeah, yeah. Bukidnon dan oh, sa subukin noon. Okay, 'yun lang ba 'yun, Thank you sa 'yung ano, sa 'yung uh, pagsagot. Ah, sige, po. Sige, bro. Ay, yeah. God bless. Okay, okay. 'Yan. So, 'yun po si Eugene Gapo So, 'yan ha. Hindi po 'yung 'yung sinasabi ni ano sinasabi ni ni eh, uh, Eliseo na madaling lumaganap 'yung hindi totoo, kasinungalingan 'yon. Hindi eh, totoo 'yon baka kako chismis, ganun. Madaling, madaling <laughs> lumaganap ang mga chismis. Kasi may pagka-chismosa rin paminsan-minsan to si Soriano. <laughs> Pero pag sinabing iglesia ang tinatag, hindi yan lalaganap ng ganyan-ganyan lang kung hindi totoo yan. Hinan ha? Ah, uh, lumaganap nga yung mga, yung mga relihiyong nga hindi tatag ni Kristo. Ito pa kayo tatag ni Kristo. Natural lalaganap ito. So ating pagpatuloy yung sinabi dito ni Soriano. Pakinggan nyo, sa awit 37, ganito nakasulat. 37, 35. Ayan. So, kinamit ni Eliseo Soriano ang awit 37, 35. So, ating silipin kung ano ang nilalaman ng awit 37, 35. At ipapakita ko sa inyo, hindi nakakaunawa ng Biblia ang dating daan. Okay? Mm -hmm. Awit 37, 35. Tandaan nyo ang tanong ha, bakit lumalaganap? Ha? Bakit lumalaganap ang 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 katoliko, kung hindi ito ni ng iglesia? Ang sabi ni Soriano, matalagang madaling lumaganap ang mali. Pakinggan natin ito sinasabi ngayon sa 37.25 ng Awi. Aking nakita ang masama sa malaking kapangyarihan at lumalaganap na gaya ng sariwang punong kahoy. Sa kanyang lupang tinubuan Okay So ating alamin kung iglesia bang tinutukoy dito Very simple lang yan Ating simulan ng basa Dito sa 20 Yan Ngunit ang masama ay mamamatay At ang mga kaaway ng Panginoon Ay magiging gaya ng taba Ng mga kordero Sila ay mga pupugnaw Sa usok mga pupugnaw sila Ang masama ay humihiram At hindi nagsasauli. Ngunit ang matuwid ay naghahabag at nagbibigay. Sapagkat ang mga gayong pinagpala ng Panginoon ay mga magmamana ng lupain at silang sinumpa niya ay maihiwalay. Ang lakad ng tao'y tinatag ng Panginoon at siya'y nasasayahan sa kanyang lakad. Bagaman siya'y mabuwal, hindi siya lubos na mapapahiga. Sapagkat inaalalayan siya ng Panginoon ng kanyang kamay. Ako'y naging bata at ngayon matanda. Gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan niyang kanyang lahi man ay nagpapalimos ng tinapay. Lahat ng araw ay nahahabag at nagpapahiram at ang lahi ay pinagpapala. Ikaw ay humiwalay sa kasamaan at gumawa ka ng mabuti at manahan. Ah, ka man sapagkat iniibig ng Panginoon ang kahatulan at hindi pinababayaan ng kanyang mga banal. Sila iniingatan magpakailanman ngunit ang lahi ng masama ay mahihiwalay. Mamanahin ang matuwid ang lupain at tatahan doon magpakailanman. Ang bibig na matuwid ay nangungusap ng karunungan at ang kanyang dila ay nangagsasalita ng kahatulan. Ang kautusan ng kanyang Diyos ay nasa kanyang puso Walang madudula sa kanyang mga hakbang, inaabatan ng masamang matuwid at pinasisikapang patayin niya siya. Hindi siya iiwan ng Panginoon sa kanyang kamay ni parurusahan man siya pagka, pagka siya'y nahatulan. Hintayin mo ang Panginoon at ingatan mo ang kanyang daan at ibubunyi ka upang manahin mo ang lupain. Pagka nahiwalay ang masama iyong makikita aking nakita ang masama sa malaking kapangyarihan. O, so, yung sabihin, hindi iglesia ang tinutukoy dyan. At yung to sa ibang sali ng, ng, ano, ng Biblia. Sabi dito, nakita ko ang masamang tao na nang aapi. Gusto niyang kilalanin siyang mataas kaysa sa iba. Katulad ng mataas na punong kahoy ng Lebanon. Sa madaling salita, yung paggamit ni Eliseo Soriano ng Isaiah 37 35, ay out of context. Ito ay out of context. Therefore, lahat ng mga nakinig, kay Soriano sa gabing ito ay puro na iligaw sa maling konteksto. Bakit? Kasi pag mali ang sabi nga ni Father ano eh ni sino yung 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 pinatay si Father Nilo, Father Rich Nilo, kapag nagbasa ka ng Biblia at mali ang unawa mo at yung maling unawa mo ipinangaral mo sa mga tao, ini-spread mo sa kanila yung maling unawa mo at sila nakinig sa Pati sila damay-damay na dito. Pag yan na impyerno, mas lalong mas, mas lalo kang mananagot sa Panginoon dahil ikaw ang nadahilan kung ba't nang impyerno ang mga yan. At peligro talaga kapag nag interpret ka ng mali. Okay? So, yung, yung paglaganap ng katoliko, yun ba ay dahil siya ay hindi tunay? Mali. Siya ay lumaganap sapagkat sinabi ng Panginoong Yeso Kristo Ayon sa Mateo 28.19, kung ating babasahin yan, sabi ganito, uh, Mateo 28.19, kaya puntahan ninyo ang lahat ng mga na lahat ng mga lahi at gawin sila mga tagasunod ko. Bautismohan nyo sila sa pangalan ng ama at ng anak at ng banal na espiritu. So, kaya pala lumaganap kasi sila ay pinapupunta sa lahat ng mga lahi. Ito ang dahilan kung bakit lumaganap ang Iglesia Katolika. At take note, sabi ni Soriano, hindi niya kilala kung sino ang tatawag ng Iglesia Katolika kasi hindi pa siya tao noon 2,000 years ago. Sa madaling salita, ang Iglesia Katolika ay nagsimula 2,000 years ago. So itong itong uh, pagbigay niya ng ng awit 30, 30 35 ay isang maling paraan ng pagtuturo ng Biblia. eh El hindi naman iglesia ang tinutukoy dito na lumalaganap. Actually, ating basahin yung ating basahin yung sa magandang balita Biblia, no? Ah, uh, the same verse pa rin kasi nag, nag, nag -iba siya sa ano sa ang salita ng Diyos. So ating basahin sa uh, magandang balita Biblia. Anong pagkakasabi naman dito? O tinanin niyo ha. Ako'y may nakitang taong abusado itaas ang sarili ang kanyang gusto kahoy sa Lebanon ang tulad nito wow. <laughs> oh, Tama? Ibang-iba. So, ang tinutukoy pala dito na masama, taong abusado. Hindi sa katoliko, hindi naman abusado hindi siya katoliko eh. <laughs> ang iglesia katolika, ah, napakaraming santo. Lahat ng mga turo sa ibanghelyo, for ano niya para para bumuti yung tao. Pag sila binisita mo, yung kanilang reliyon, pag sila binisita mo at alam mo nilang katoliko ka, pag yan nagsimula ng mga aral, puro pang titira ang ginagawa niyan. Pero yung katoliko, kahit pasukan pa ng ibang reliyon, pag naghumili yung pare, talagang ano yan, uh, for, uh, for the good yan, for the good. Kasi kabutihang asal ang tinuturo diyan kabutihang asal no hindi yan nagtuturo na ano na na atake, atake na wala namang pinagbabatayan sa mga ibang relihiyon hindi ginagawa ng katoliko yan pero sila ginagawa nila yan ng mga protestante parang kanina yung uh, yung nakausap ko kanina uh, abangan niyo yun bukas i-upload ko yun sa YouTube channel ko sa Bro General Alabado TV. Yung naganap na talakayan kanina with uh, Brother uh, brother Dominador uh, Peraper o oh, pera -pera sa San Carlos Bukidnon. Talagang nagsadya siya dito upang makipagdialogo lang. tatakao kasi kanina, tinawag ako ni Sherwin, sabi niya may, may matanda daw na ano, uh, kanyang duda gusto magipagdialogo nang nilabas ko, ako oh maganda yan, nang, nil nilabas ko, hindi ko siya nakilala ka agad. So, tinanong ko pa siya, ikaw yung pastor ng ano? Pastor ng, yeah. ng tinuod ng iglesia ni Kristo Iglesi ang gusto mag debate kay Father Darwin. Isabay natin to ah. May, may upcoming debate si Father Darwin, wala pang approval kasi hindi pa na, ano, na si kaso ni Brother Kaloy. Isang pastor, ng grupong tawagin ay tinuod na Iglesia ni Kristo ang magigipag-debate kay Father Darwin from Bayugan, Agusan del Sur. O, siya ay, siya ay debate So, ipa-schedule ko na lang muna. And then, at the same time, pag pumayag na si Father Caloy, isasabay ko na rin yung debate ko kay uh, ja, ja, Jared Almasora. Yan. Para naman maganda kasi kapag back to back eh. Back to back yung labanan, hindi ba? Parang nangyari doon sa ano, sa, sa, doon kagaya ni Oro, back to back. Nauna si Windel ako yung sumunod. So, para maganda, ganun kung ganun yung debate, back to back. Okay. So, yun na lang po ang aking, ano, kasi kung tutuloy mo pa itong video nito na wala nang, wala nang kwenta ito, tingnan nyo ha. Aking nakita. Ilagay sa screen, ilagay sa screen. Aking nakita... Aking nakita ang masama sa malaking papangyarihan. Ano ang nangyari? At lumalaganap na gaya ng sariwang punong kahoy sa kanyang lupang tinubuan. Nakita nyo, pag masama, madaling makahawi. Tama o hindi? Tanong ko sa inyo, sino mas marami ngayon? Masama o mabuti? O oh, yan, tama mo? <laughs> Anong klaseng ano yun? Anong, <laughs> Anong klaseng mindset yon, Ha? Ang tawag sa gano'ng klase ng pag-iisip ay ka-impentinentihan. Ano ba yung pronounce yun? Sabihin, kalukuhan. Kalukuhan po yung gano'ng mga argumento. Hindi totoo yung sinasabi niya na pagdating sa iglesia, mas madaling lumaganap ang hindi tama. Mali yun. Kasi kahit INC ni Manalo, natagalan pa siyang lumaganap. kahit Seven Day Adventist, natagalan pa siyang lumaganap. At yung mga kulto sa Pilipinas, gaya ng PBMA, PBCM, yung White Rock, yung kay Pilimon Riyan kay, kay, kay Paulino Ungkoy Agapay, kay sino pa yung iba, uh, ibang grupo sa ah... Uh, Meron yung isa ngayon, God's Universe, ano 'yun? God's Universal Brotherhood, Spiritual and Scientific Unity. 'Yun, walang ganyan sa states. <laughs> ha? Ah, ano ko sa na saan ka nagsisimba? Wala si simba simba, bakit? Ba't ka na membro nila? Kasi yung asawa niya taga Bukid noon, doon siya nagpunta na meet sila, kaya siya napaanib sa grupong 'yon. Yan, nagpunta dito si Dominador. Ah, nagtala kami, enjoy na enjoy. Kaso nga lang Bisaya yon Sa mga Bisaya, abangan nyo po bukas yan. Alas 6 po ng gabi, doon po sa aking YouTube channel po ang Brojando Alabado TV. Magpapanood nyo po doon yung nangyaring talakayan kanina na very enjoy na enjoy. Kasi kahit ipit na ipit na siya, todo hirit pa rin. <laughs> okay? okay? Our lives to the Lord.